Limang lugar na hindi mo dapat puntahan. Ano kaya ang misteryo sa likod ng limang lugar na ito? Paano naging mailap sa tao at bakit nga ba walang nagtatangkang puntahan at makita ang mga ito? Upang alamin ang misteryong nababalot sa kwento ng bawat isa. Yo, what's up guys? It's Clark TV here. Sa video na ito, pag-uusapan natin ng limang lugar na hindi mo mapupuntahan o di mo dapat puntahan sa buong buhay mo. Kaya, simulan na natin. Number 5. Global Seed Vault sa Norway. Ito ay 11,000 square foot na imbakan ng mga buto ng halaman na matatagpuan sa isla ng Norwegian ng Spitsbergen, 800 miles ang layo mula sa North Pole o Hilagang Polo. Ito ay ginastusan ng pamahalaan ng Norway ng 9 million US dollar o katumbas ng 461,070,000 pesos sa pera natin sa Pilipinas. Ito ay ginawa in case of emergency o kung sakaling may mangyaring hindi inaasahang pangyayari sa mundo na maaaring makasira o makaubos ng mga halaman. Sa tulong ng seed vault na ito ay hindi matutuldukan ang existence ng mga halaman at patuloy na makapagbibigay sa atin at pati na din sa mga hayop ng iba't ibang uri ng pagkain. Opisyal na binuksan noong Pebrero ng taong 2008 at kasalukuyang naglalaman na ito ng 840,000 na sample ng 400 na iba't ibang species ng halaman sa buong planetang Earth. Sa 400 na species na ito ng halaman ay kabilang ang 32 na iba't ibang uri ng isa sa mga alternatives ng bigas o kanin. At yon ay ang patatas. Ang Global Seed Vault ay parang isang bangko kung saan maaaring mag-deposit o maglagay ng mga buto ng halaman. Ang mga pamahalaan ng iba't ibang bansa at maging ang mga organisasyon. At kapag naglagay o nag-deposit nga sila ng mga buto ng halaman, ay sila lang din ang may access o maaaring makalapit sa mga ito. At kapag meron ngang dumating na emergency, doon nila pwedeng kunin ang mga buto na ito na tutubo at magiging halaman. Bagaman nakaka-curious o interesting puntahan at makita ang Global Seed Vault na ito, ito ay hindi bukas para sa publiko at hindi maaaring puntahan ng tulad nating ordinaryong tao. At dahil din sa limited lang ang lugar o vault sa iilang mga empleyado. Number 4. Isla ng North Sentinel. Ang naturang isla ay sinasabing tinitirhan ng mga katutubong kung tawagin ay Sentinelles na ilang libong taon nang hindi nakakakita o nakakasalamuha ng mga taong nanggagaling o nakatira sa mga sibilisadong lugar katulad ng kinalalagyan natin ngayon. Ang mga tao sa isla na ito ay nanatiling walang kahit anong bahid ng modernong sibilisasyon. Kaya ginagawa ng mga tao dito sa isla ng North Sentinel ang lahat ng maaari nilang gawin upang maprotektahan ang kanilang lugar at tribo.
Noon ngang taong 2004 lang ay nagkaroon ng malakas na paglindol na nag-trigger o nagsimula ng isang tsunami. Sinubukan puntahan ng mga research helicopters ang isla na ito ng Sentinel upang masukat ang pinsalang nadulot sa lugar. Ngunit inatake lamang sila ng mga Sentineles sa pamamagitan ng pagpana at sila'y pinagbabato ng mga ito. Noong 2008 naman, isang mangingisda na hindi sinadyang magawi ang bangka malapit sa isla ang naulat na nawawala at sinasabing baka raw pinatay nga ng mga tribong nakatira dito sa isla ng North Sentinel. Dahil sa mga pangyayaring ito ay pinili na lamang ng mga tao at ng pamahalaan na wag na silang lapitan at pakialaman pa. At tangkain mo man ding puntahan ang lugar na ito ay baka ikapahamak ng buhay mo at hindi na makabalik pa. Napalilibutan din ng isla na maraming coral reefs kaya't magiging mahirap upang mapuntahan o marating gamit ang isang bangka lalo na ang mga barko. Number 3. Isla ng Poveglia sa Italia. Ang maliit na isla ng Poveglia ay matatagpuan sa pagitan ng Venice at Lido sa hilagang Italia. Ang islang ito ay tinuturing na isa sa haunted places o pinaka nakakatakot sa buong mundo. Sa kasaysayan, ito ay naging daungan na nagsisilbing checkpoint at noong panahon ng Bubonic Plague o mas alam ng marami bilang Black Death o Great Plague, dito dinadala ang mga tao at hayop na na-expose na at nagkaroon na ng mga nakamamatay at nakakahawang sakit. Minsan na ring nagpatayo ng isang psychiatric hospital sa isla o ospital para sa mga taong hindi maayos ang pag-iisip. Pero noon namang 1968, tuluyang ipinasara ang ospital na ito at ang isla mula noon naging isa ng abandonadong lugar kung saan wala nang nagtatangkang pumunta pa. Maraming mga usap-usapan na marami daw mga pagpaparamdam dito ng mga masamang espiritu na hindi maipaliwanag ng mga tao. Sa kabila ng mga kwentong tungkol dito, umaasa pa rin ang pamahalaan ng Italia na may magtatangkang pumunta, gamitin ang isla at maisaayos itong muli. Kaya naman handa silang paupahan ito ng pangmatagalan. Number 2. Isla da Queimada Grande o mas kilala sa tawag na Snake Island. Matatagpuan ng 43 ektaryang islang ito sa baybayin ng Brazil. 20 miles lamang ang layo mula naman sa baybayin ng San Paulo. Mula nga sa bansag dito na Snake Island, ang isla ay pinamumugaran ng sangkaterbang ahas. At dito din namamahay ang isa sa mga ahas na pinakanakamamatay sa buong mundo. Ito ay ang Golden Lancehead Viper at merong higit sa 4,000 ang populasyon nito sa buong isla. At hindi lang yun, sinasabing merong isang ahas sa bawat 5 square meters o 5 metro kwadrado. Ipinagbabawal na ng gobyerno ng Brazil ang pagpunta sa lugar na ito at kahit anumang pagkakataon o dahilan.
But in every rule, there's always an exception. At ang exception na yon ay ang pagbibigay ng pahintulot sa mga scientists at tsansang mapag-aralan ng mga uri ng ahas na makikita sa isla. Kung na-curious ka sa isla na ito, pwede mong panoorin ang video ko na Isla ng mga Ahas. Narito ang preview ng video ko na yon. Panoorin. Isla na marami at punong-puno ng ahas? Saan kaya ito? Yo, what's up guys? It's Clark TV here. In this video, pag-uusapan natin ang isla na punong-puno ng ahas o mas kilala sa tawag na Snake Island. At ito ay matatagpuan sa Brazil. Dito din daw, ibinaon ng mga pirata ang kanilang kayamanan. Ang kayamanan na ito ay ang tinatawag na Treasure of the Trinity. Number 1. Area 51. Ang Area 51 ay ang katawagang ibinigay sa isang lugar sa timog ng Nevada na bawal puntahan ng sino man, pero pumukaw ng atensyon ng maraming mga tao sa buong mundo. Iba-iba ang hula ng mga tao dito sa kung ano nga ba ang meron sa Area 51. Pinaniniwalaan ng ilan na ito ang testing area ng iba't ibang uri ng mga experimental na aircraft o mga sasakyang panghimpapawid at pati na rin ng mga advanced na mga armas. Ngunit pinaninindiganan naman ng marami na dito nga sa Area 51 raw tinatago ng US sa mga UFO na naglanding maraming taon na ang nakaraan, kasama ang mga alien na nakasakay dito, pero ang mga ito ay teorya lang ng mga tao at walang matibay na ebidensya. Ang paligid ng Area 51 ay dinadayo ng mga turistang curious at interesado sa sinasabing mga aliens. Ngunit walang nakapupunta at nakakapasok dito dahil mahigpit nga na ipinagbabawal ang pagpunta sa mismong Area 51. Bukod na lamang sa mga may pahintulot na intelligence at military personnels mula sa gobyerno ng US. Usap-usapan ng maraming Area 51 ngayon, ngunit wala pa rin namang tuluyang nakapagpapatunay ng mga rumors at teorya ukol dito. Kaya kung gusto mo mapanood at magkaroon ng karunungan pa tungkol sa Area 51, make sure na check mo ang isa mga video ko na tungkol sa misteryo ng Area 51. Narito ang preview. Misteryo ng Area 51. At ano nga ba ang mga nasa loob nito? At ang planong pagsugod at pagpasok ng 1 milyong tao sa Area 51.
Kung tatakbo tayo, katulad ng sa Naruto, mas mabilis tayong makakagalaw kaysa sa mga bala at makikita natin ang mga alien.
Tingin mo, sa totoo lang medyo natawa ko nang mabasa ko na tatakbo sila ng Naruto Run katulad nung sa anime na Naruto.
Ikaw, kung sakaling papiliin ka sa mga lugar na di mo dapat puntahan, alin ang pupuntahan mo para i-challenge ang sarili mo at diskubrihin ang lugar na ito at bakit? Comment mo sa baba ng video na to at share mo naman dyan sa comment section. At kung gusto mo pa ng part 2 video na to, make sure na mag-comment ka dyan ng part 2 para malaman ko. Kaya make sure na i-check mo din ang isa sa mga video ko na ito na sigurado kong mag-enjoy ka. At i-click mo na rin ang bilog na ito para nakasubscribe ka at lagi kang updated sa mga new videos na punong-puno ng mga kwentong misteryo everyday. So once again, this is Clark TV and I will see you guys on my next video. Peace out!